Top 5 zodiac signs na hindi compatible bilang mag-asawa. Virgo at Aquarius. Si Virgo ay analytical, detail-oriented at mahilig sa routine, habang si Aquarius naman ay unpredictable, rebellious at idealistic. Nagkakaroon ng tensyon dahil ang pagiging practical ni Virgo ay sumasalungat sa pagiging visionary ni Aquarius. Taurus at Sagittarius. Si Taurus ay mahilig sa stability, routine at comfort. Si Sagittarius naman ay adventurous, mahilig sa pagbabago at freedom. Ang pagkakaiba ng lifestyle at priorities ay nagdudulot ng maraming hindi pagkakaintindihan. Aries at Cancer. Si Aries ay palaban, impulsive at independent. Samantalang si Cancer ay sensitibo, emosyonal at nangangailangan ng emosyonal na seguridad. Dahil dito, madalas hindi magkatugma ang kanilang mga estilo ng komunikasyon at mga pangangailangang emosyonal. Leo at Capricorn. Si Leo ay naghahangad ng spotlight, passion at validation, habang si Capricorn naman ay practical, reserved at nakatutok sa mga mahabang plano sa buhay. Kadalasan ay hindi nila nauunawaan ang mga prioridad ng isa't isa. Gemini at Scorpio. Si Gemini ay sociable, playful, at minsan ay superficial, habang si Scorpio ay intense, possessive, at naghahanap ng emotional depth. Naiinis si Scorpio sa pabago-bagong ugali ni Gemini, habang nai-stress naman si Gemini sa pagiging demanding ni Scorpio.